Morning guys, time check, five thirty na umaga. So maaga kaming gumising, nagbi, naligo kasi alis kami. Punta kami ng Manaoag, no? Ayun si misis ko, no? Ah, tara, samahan nyo kami doon. Okay? Hey guys, nan, oh, first stop namin, no? First stop namin. Dito kami sa Salapungan uh, Diversion Road, dito sa Shell. Dito sa Shell, convenience store ng Shell. Kasi nagji-jingle si misis at dito muna kami nag-stop. So, tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy pa rin. Okay guys, hindi ko na napapakita sa inyo yung ano, no, very familiar naman kayo doon sa, sa kalsada papuntang Manaoag. So, kahit pa paano, binibreak in namin to si aking barako. Yan, yan ang binibreak in natin ngayon guys. So, napakasarap niyan drive-in at siya pinultank namin kahit pa paano, no? Ah, dito kung kayo ang pupunta rito, eh kung nagmumotor kayo, medyo dahan-dahan lang kasi medyo maano yung mga ano, ah, ang daming truck. Today is Friday, no? Uh, medyo maraming truck. Siguro mga pauwi yan. Marami din pauwi. Marami kaming kasabay ng nakamotor din eh. So guys, tuloy-tuloy ang biyahe, no? Mamaya ulit tayo. Kita-kits tayo sa second trip. Ayun si misis Uh, ewan ko, nagre-relax siya kay pinupulikat daw yung paa niya. Ha? Kain ka? Doon tayo ba kakain? O guys, ganun, medyo nagugutom siya. Medyo hanap muna kami ng makakainan. Okay guys, dito muna. Ha? Kaya nga, banda ron. Hanap tayo ng ano, yung merong mga pak paklay, papaitan. Marami dyan. Okay guys, diretso muna kami. Bye-bye. So guys, nandito na kami sa ano, Manaoag, no? So, eto, pinila namin yung mga motor nandito. Ayun yung atin, guys. Ayan.
So guys, medyo malayo-layo rin, no? Dito kami sa blessing area. Ayan, ayan. Blessing area. So nandun yung simbahan.
Ma'am, rosary lang, miss. Sabay sa blessing. Oil, ma'am. Para ma-bless na, ma'am. Para may blessed oil kayo.
Nandun si Missus Okay. Yun siya. Dagkot ka na?
Ayan lang yun.
Oh.
Tanggalin mo. Lima lang. Saan yung motor na?
Ano yun? Ano to? Oh. Hindi, eh, kukuha ka lang ng ano. Konti lang. Aka na, aka na.
Doon na lang ibag-id mo, ah. Kinangit mo pa yung ano. Kinangit mo pa.
Pinahira. Pinahirapan niya ako, guys.
Akin na. Akin na.
Kuha tayo ng... Dagkot ka na, wala pa.
Makadto ako. Wag.
Pera ka ba? Tulo?
Ayo pag lima. Ay pagbiya yung motor dito ga.
Oo. Oh, kay kahion ako, bantay.
Sige, ako anay. Niyan na akong dagkot.
Ikaw mag ano, anay.
Oh, dada.
Yeah. Naka-play.
Oo.
O yan guys, punta muna siya doon. Bantayan mo yung motor. Okay, C R muna tayo. Um, guys, no? Dito tayo sa, sa ano, ah, uh, C R muna tayo. Kanina pa ako nai. Okay. Pause muna. Ah, dito yung Our Lady. Our Lady of Manaoag. Ah, dyan. Mamaya samahan natin si Missus Pupunta tayo. Okay. Ah, ganda guys. Malawak ang area. Okay. Ayan. Uh, Guys, uh, umalis kami kanina, no? six. Tapos na dalawang beses kami nag-stop over, no? So time check ngayon is nine forty-eight, almost ten o'clock. Dito na kami. Okay. So hintay lang kami dito, ang blessing na. So bumili si Missus ng mga rosaryo. Rosaryo, yan. Tapos nilagyan niya ng kandila, yan. Tapos santo. Ah. So para pag uwi namin sa bahay, meron na kami ano, blessed na santo. At dinikitan ko na rin siya ng sticker. Yo. <clears throat> Napakaraming nagpapabless.
one hundred.
Ah, langis ng?
Langis. Langis sa Manaoag.
Mo, maganda yun. Oo, papabless mo. Para pag may sa mga bata, ayun, katulad noon, langis, ayun oh. Meron doon. Eh, bili mo ako ng isa lang. Meron ka pa dyan? Adi Cecilio. Cecilio. Uh, bili kami langis. <coughs> Papabless din nata yung aso. Okay. So guys, ayan. Yung langis yan. Oh, yan. <laughs> Tapos na yung misa eh.
Oo, mag-ano na yun.
Ayun na, naglabasan na yung mga tao eh.
Yung
Okay, blessing time. Okay. Okay.
Good morning po yung mga motor, tricycle at mga sasakyan po na natapos ng mabasbasan, maaari nyo na pong paandarin. At mag-iilipat lang po ng parking po sa labas. Mag-exit lamang po kayo dyan sa may mga L T O po.
Okay na ta, okay na ta. At yun guys, dito na naman po kami. Kumakain na naman po kami, no? Lumabas na po kami sa simbahan kasi hindi ko na na-record masyado kasi pinalalabas lahat. At meron pang ibang ibeblessingan. At nagutom si Missus, kumain kami dito. Meron kaming kinakain ngayon na ang tawag ay kaleskes. Ayan, no? Kaleskes daw yan, no? Ayan, no? Guys. Yun. Mga laman loob ng baka, no?
Tapos laing.
Tapos may laing siya. Yan lang. Medyo control lang kami sa pagkain, guys. Mahirap na, baka tayo abutin. Pauwi na rin kasi kami, ano? At yung motor natin, na blessingan na, nandun, ayun, no, nakapark. Si Missus Gumaganda pa rin.
Ba, sarap ng laing.
Okay guys, kain muna kami. At nauwi na rin kami. Time check, ten sixteen. Mga thirty, ah, ten thirty start na kami pauwi. Okay guys, samahan nyo kami sa travel. Okay guys, nandito na kami sa bahay, no? Nakarating na rin kami after ilang hours. So dumating kami dito, kararating lang, as in kararating lang. Uh, time check is one thirty, no? O alas diyes kami nakaalis doon. Ha? ten thirty tayo nakaalis doon sa ano?
Three hours.
three hours straight driving yun. O nag stop over kami isang beses sa Moncada, umihi lang kami. Yun lang guys, tapos dire-diretso. No? Madali lang naman eh. So guys, meron akong i-advise sa inyo. Kung kayo man po'y baguhan at pupunta kayo sa Manaoag, meron po mga ano doon, yung mga parang fixer, no? Yung mga, tara sir, sasamahan ko kayo. Tara sir, mag, mag papablessing ng sasakyan dito po, dito po. Huwag ko yung magpapapaniwala po doon, lalo na Ine-expect ninyo na magtatanong kayo sa enforcer doon, traffic enforcer.
Wag na, ganun din.
Eh sila po yung nagturo sa akin, no? Na-scam po ako doon.
Buti nga, one fifty lang, one fifty.
<coughs> Guys, ganito yung style nila. Ituturo po ng enforcer.
Balik kayo.
Ah, doon po kayo, magtanong po kayo doon sa mga nag-aano po ng ano po doon, ana.
Babalik kayo, balik oh. Barangay daw, likod ng barangay.
Yung lalampasan nyo yung barangay doon sa gilid, meron po doon mag-guide sa inyo, papasok po doon sa mismong blessing area. So hindi guys, ini ang ginawa doon, pagdating doon, so sabi nung ano, sige na lang, uh, bili na lang kami ng kandila, tapos i-guide daw kami.
Dinala kami sa gate.
Pagdating, inano kami doon, iniikot kami doon, doon kami pinarking, oh, inano niya, pinara doon sa, pinahinto kami sa isang gate na napakalaking sarado, which is second gate, exit gate nung simbahan, na hindi naman po pala doon yung ano, yung en- entrance nung simbahan.
Sa gate na walang, sa gate na sarado. May dalawang lalaki. May dalawang lalaki kaagad, oo. Binubuksan, oo.
At hindi po kayo halos bitawan doon ng mga ano, hangga't hindi kayo bibili ng mga item, no, yung mga region, uh, ano, yung re, ano, yung mga kandila, krus, mga kung ano-ano, may sticker pa, sige na lang, bili na lang para kami makaalis lang.
Kung hindi ka magbigay, ano nila, kandila, mga sticker, mga kung ano.
So ang sinasanabihan kami, ina-advise kami na isang vendor na matanda doon na pwede, pwede kayong mga blessingan kahit hindi kayo magbibili ng ganyan, doon lang kayo iikot.
Kahit hindi kayo bumili,
So yung inano sa amin nung una, mali po yun.
umikot kayo. Mali.
Tuturuan kayo talaga ng mali na makakaparking kayo katapos hindi kayo nila halos bitawan para eh, pag hindi pa kayo bumili ng mga item nila, no?
Bibitiwan, <laughs> hindi kayo, pag hindi kayo nagbigay ng pera, oo. one hundred fifty din.
Tapos doon pa lang kami inano, doon pala sa kabila yung entrance na pag ano, na anytime naman pala pwede kayong pumasok, sasabihin nyo lang magpapa-blessing lang po, no?
Huwag kayong magpaniwala. Duro-diretso, dumire.
Marami po marami na pong ano doon, mga hocus-pocus doon na mga ano, yung mga mandurugas na mga ano. Uh, advice ko lang sa inyo, kayo mga mandurugas diyan sa ano, no, sa Manaoag, no.
Duro-diretso lang kayo. Manaoag.
Maawa naman po kayo sa pagod ng tao. Ang layo-layo ng mga binabiyahe, taas ginaganyan nyo pa, pinangungwartahan nyo pa.
Layo-layo.
Hindi po maganda yan. Baka mamaya matsyempohan ninyo may mga baril o nanguhuli yung mga ano ha. Matsyempohan po kayo, sigurado po kayo. Baka ma, ma ano po kayo, ma, mawala lang kayong bigla dito sa mundo. Wag nyong ano, wag nyo pong samantalahin yung mga ganong kahinaan tao.
Grabe, sir. Ay, sir, hindi kayo mabiblisan.
Hindi porket baguhan lang pumunta doon, lulukuhin nyo.
Sir, hindi kayo mabiblisan. Bayaran niyo to.
Imbes na i-guide nyo na lang, tapos humingi na lang kayo ng kumbaga pang soft drinks. Ganun lang sana, hindi yung hina. Kala nyo naman, mga ano kayo, mga opisyalis kayo ng mga barangay doon, mga kumangharas kayo, kala nyo kung sino na kayo. Kung, kung ako lang, wala, kung hindi ko lang kasama yung asawa ko kanina, ay putragis kayo ka ako. Ang dali nyo lang uh, katayin dyan. Ah, advice ko lang sa inyo, yung mga manloloko dyan sa ano ha, Manaoag ha, mag-ingat-ingat po kayo. Baka mamaya mabalikan kayo ng ibang mga tao na ano dyan, mas halang pa ang kaluluwa kaysa sa akin, no? O, ito po.
Pinagbibigyan na nga kayo, tapos kung mangharas pa kayo, kala nyo mga ano kayo, wala namang, pwede naman pala anytime magpaano doon.
Grabe, ang daming nanghihingi, Shell. Doon.
O, sige po. Wag po kayo magpapaloko dyan sa mga tao dyan.
Dire-diretso lang yun.
Pag may nangihingi, wag nyo anuin, wag nyo pansinin, ignore nyo lang.
Hindi, dire-diretso lang ga. Sabi mo, wag na sila magtanong, dire-diretso lang.
Oo, wag na kayong magtanong, diretso na kayo doon sa entrance, pasok po kayo.
Diretso, diretso. Tapos entrance sa simbahan, pasok.
Pag gwardiya lang po ang pwedeng mag, magtanong doon. Wag kayong mag-aano doon sa mga may, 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 meron pa dyan, nangangatok ng kotse, ganyan, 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 sir.
Ibang ta, mga fix.
Kaya, hindi, mata-traffic lang kayo. At yung style nilang pagtatanong na ganon, da, dadating yung enforcer, matitikitan kayo. Pag nag, naging, naging ano kayo, naging cause of traffic kayo doon, nako, Diyos ko, lalo na yung mga dalang sasakyan. Wag ah, aware na po kayo sa mga ano, advice ko lang po kayo, wag kayo magpapaloko dyan sa mga tao dyan sa Manaoag, no, yung mga ano dyan, para mga picture, kung, kung mga ano-ano.
Ang dami nila. Tatlo na sila. May dala ng sampagita, may
O sige po, hanggang dito na lang at medyo malayo na yung ating ano, no. Maraming maraming salamat po. Advice ko lang po, wag kayong magpapaloko, no, para po hindi sila mawili. Okay, bye-bye.